Hala. Anong anong nangyari dito? Hala. Anong meron?
May patay, may buhay, nilibing.
Hala. Bakit ano to? Hala. Bakit nilibing niya yan?
May nilibing na patay, buhay.
Ha?
May, may buhay, nilibing na patay.
Sino yan?
Ah, may buhay pala.
Hala. Si Skybugs.
May, may patay Ano
Ano naman Skybugs diya?
May matay na. May, may, may patay, nilibing ng buhay.
Nganong gilubong mo na ninyo Skybugs? Hala. Hala.
Pilig daw, ang pilig daw.
Skybugs ba na? Hala.
Pilig daw ungin.
Hay, napilan. <laughs>
Ah! Yan, ikaw sa ilong. Tabunin, tabunin. Yan. Ay, ay.
Sigma.
Tabunin ka ng buwan. Oy, may silupin wa. Ah. Sige.
Sigma.
Ayo sa ilong. Sa ilong ra pag ginawa.
Si Skybugs.
Ibili na to ate.
O si Skybugs. O si Skybugs oh. Tabunan natin si Skybugs. O kita ka mga liw Skybugs.
Okay. Ang ilong.
Kaya natin
Tabangi, tabangi, tabangi.
Ang ilong rin. Ana, ana.
Picture ning. Picture ning.
Ilong. Ilong.
<laughs>
Yung ilong.
Aray! Aray!
Ala, ala. <laughs>
Ay! Ay!